Um, nilagdaan na ang subpoena kay Pastor Apollo Quiboloy para haharap siya sa investigasyon ng Senado.
Oo, yung subpoena ngayon, uh, i-deliver, isa-serve ng O S A A, ng Senate Security kay Pastor Quiboloy.
Naalala nyo, kahit lindol napahinto ni Pastor Apollo Quiboloy.
Pag humingi ako ng eroplano, bibigyan niyo ako.
Ayon niya. Kaya ang tanong, kaya ka niya ipahinto itong dalawang magkahiwalay na investigasyon?
Humingi ako ng helicopter na maganda, bibigyan ninyo ako. Humingi ako ng malawak na lupain para sa operation ng Kingdom.
Hello, uh, kumusta? Nandito tayo ngayon sa Davao City. Ito ang area kung saan nakabase si Pastor Apollo Quiboloy.
Pag humingi ako ng eroplano, bibigyan niyo ako. Humingi ako ng helicopter na maganda, bibigyan ninyo ako.
Uh, update lang, nilagdaan na ang subpoena kay Pastor Apollo Quiboloy para haharap siya sa investigasyon ng Senado.
Oo, yung subpoena ngayon, uh, i-deliver, isa-serve ng O S A A, ng Senate Security kay Pastor Quiboloy sa Davao. He should not. Ang subpoena, it's uh, uh, stronger than an invitation. Kailangan sundin niya, i-heed niya yung subpoena. Ang um, nagiging mas uh, complex yung mukha ng mga uh, krimen na nararanasan ng mga dating miyembro, dating scholars, dating ginagawang pulubi uh, uh, ni Quiboloy sa loob ng kingdom. Lumalabas yung mga aspeto ng uh, paglabag sa karapatan ng bata, uh, pagpipigil or pag-neglect sa karapatan nilang makapag-aral, pagpupumilit sa kanilang magmalimos sa kalsada, uh, yung mga uh, pagpi- pagpupumilit din sa ibang mga miyembro nila maglimos at kapag hindi nila mahit yung uh, goal or quota nila, uh, pinaparusahan sila uh, ng physical punishment. Um, lumalabas na meron pa silang nalalamang mga dating kasama na Maya't maya, patay na. And by similar, if not uh, identical modus operandi, um, two bullets to the head. Uh, may mga labor violations na lumalabas, pinapatrabaho sila whether as nagmamalimos o as mga researcher o mga cameramen, pero walang sahod, walang benefits.
Uh, Elias Rene, balik ako sa iyo. Uh, sabi mo din sa, dito sa iyong affidavit na nagtrabaho ka sa S M N I bilang researcher. Pero sa gabi, ikaw ay pinapalimos. Uh, ganun ba yung ano? Ganun ba sa S M N I? Researcher by day, pulubi by night? Uh, yun ba yung utos sa inyo? At sino yung nag-utos ng ganito sa iyo?
Opo, Madam Chair, researcher po ako sa S M N I News uh, sa umaga. Tapos after sa duty po namin, six to four, uh, six, eight A M to six, eight A M to four P M po. Uh, after, um, I mean six P M po kami mag-start ng mamalimos ng gabi. Uh, ito po yung utos ni, uh, utos pa rin po ito ni Quiboloy na dinadaan po kay S M N I C E O Marlon Rosete at department head ng uh, Propcom na si Tina San Pedro.
Si Miss Tina na sinabi mo rin sa affidavit ay uh, sinasaktan ka.
Yes po, Madam Chair, sinasaktan po ako ni, sinasampal po ako ni Tina pag hindi ko po nai-hit yung goal ev- every night kasi dahil na rin po sa pagod sa duty ko sa newsroom, kaya hindi ko po minsan na-hit yung goal na binibigay niya sa akin.
Oo naman. At kahit dun sa duty mo sa newsroom, may sweldo ka ba dun?
Sa S M N I po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa S M N I, wala po kaming um, sahod monthly, wala po din kaming mga benef- benefit. Yung binibigyan lang po kami ni Quiboloy ng may tinatawag ng honorary honorarium ng two hundred to three hundred. Pero depende po yun, depende pa din po yun sa mood niya kung magbibigay siya o hindi.
At yung honorarium na two hundred to three hundred na depende sa mood, mood ni Quiboloy, ano yan? Bawat araw, linggo, buwan?
Eh, depende po sa mood niya kung magbibigay siya.
Pero araw-araw ang pagbigay niya, kung, kung mood niya, at depende yung halaga sa mood niya.
Eh, hindi, once a week po kung uh, uh,
Once a week. So, once a week, two hundred o three hundred pesos, depende pa kung nasa mood siya. So, kung wala kayong sahod, ayun na nga, malamang wala rin kayong benefit. So, wala kayong thirteenth month pay, wala kayong holiday pay, wala kayong sick leave, wala kayong vacation leave. Tama po ba yun?
Yes po, Madam Chair. Wala po kaming mga ganun sa S M N I.
So, malamang, Elias Rene, hindi ka rin kinakaltasan para sa S S S.
Wala din po, Madam Chair.
Walang PhilHealth, walang Pag-ibig.
Wala din po.
Ah, pumirma ka ba bago ka ginawang researcher di umano sa S M I? Pumirma ka ba ng kahit anong con- contract of employment?
Wala po, Madam Chair.
Mm, pwede bang matanong ang ah, DOLE, Usec uh, Egargo, sir? Pag yung isang tanggapan, no, um, whether media station o basta isang tanggapan, pinagtrabahong empleyado ng walang sahod, walang anumang benepisyo, hindi po ba illegal ito?
Uh, actually, uh, Madam Chair, illegal talaga po yan.
Ah, at syempre, yung una na nating narinig sa unang pagdinig pa lang, yung pang-aabuso sa mga kababaihan at pati mga menor de edad. Ah, rape, other forms of sexual abuse, um, palala ng palala at ah, palawak ng palawak, and I think palinaw ng palinaw yung ah, larawan ng mga ah, pang-aabuso ah, sa loob ng kingdom. Well, lahat kasi ng mga ah, reklamo ng ating mga victim survivors ay kay Quiboloy mismo at sa mga taong malalapit sa kanya. So, continuing to observe due process, hear the testimony and any evidence uh, of all sides. Uh, pero nakikita at naririnig ko naman sa unang dalawang pagdinig pa lamang ang bigat, ang timbang ng mga testimonya na nagko-corroborate pa sa isa't isa at mga ebidensyang hinaharap ng ating mga victim survivors laban kay Quiboloy. My direct message to Apollo Quiboloy is the same as when we started. Humarap kayo dito sa investigation na ito.
Pero sa kabila ng lahat, si Senador Imee Marcos na naging matalik na kaibigan ni Quiboloy, ayaw niya na ma-imbestigahan o kaya'y uh, malagdaan Dahil meron din siyang dahilan at ito ang kanyang pahayag.
Nabigla naman ako kasi ah, ang pagkaalam ko, ah, maghihinay-hinay kami sa ganyan dahil ah, marami pang issues tungkol sa S M N I. Eh, ang usapan noon, isa-isahin ano, para maayos ang proceeding.
Mm.
Eh, nagulat nga ako at ah, may mga member nga ng Senado, may mga senador na napupumiglas na ah, kailangan eh, isubpoena na si Pastor.
Mm.
Para sa akin, na uh, hindi dapat.
Mm.
Kaya uh, patuloy nating tutukan din ang naturang issue. Uh, kung maalala ninyo, ang Kongreso din ay naglabas na ng ultimatum kay Pastor Apollo Quiboloy.
Prudent uh, yesterday to compel uh, Pastor Quiboloy to attend the next hearing. And the only way is that I move for a, uh, uh, the committee to issue a subpoena to compel Pastor Quiboloy to attend the next hearing. And that is the reason why we issued the subpoena. Now, if he does not show again on the next hearing, then under our house rules, um, we can issue or cite him for contempt for non-appearance or non-cooperation uh, for the hearings. Again, if he does not show after the contempt order, then we will request uh, Speaker Martin to issue the warrant of arrest.
Merong dalawa na uh, magkahiwalay na investigation sa Kongreso ay patungkol sa S M N I at yung sa Senado patungkol naman sa mga reklamo sa alleged na inabuso daw. Karamihan nagsabi na eh bakit daw tinatalakay natin yung issue ni Pastor Apollo Quiboloy? Una, kung maalala ninyo sa ating channel, uh, mga nakalipas na video natin, si Pastor uh, Apollo Quiboloy, isa sa mga pastor na tumutuligsa sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko. Hindi lang yung tungkol kay Pope Francis, uh, lalo na sa mga uh, sacred images, sign of the cross. At yun ang sinagot natin dahil alam niyo naman, ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit ay mukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Naalala niyo, kahit lindol napahinto ni Pastor Apollo Quiboloy, ayon niya. Kaya ang tanong, Kaya ka niya ipahinto itong dalawang magkahiwalay na investigasyon sa Senado at Kongreso? Abangan ang susunod na kabanata.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.